NYGC, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Ini ang 106.9 ASFM Community Radio.
Basta ASFM.
Aton ini. Mga kaabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Sutana.
Ga,
Ano naman aga?
Malisensya kuntani ako sa imo.
Para sa ano na haw?
Maseminar ako sa Kalaslon.
Ha! Hara na naman ka. Seminar sa Kalaslon.
Ga, katekista ako.
Ate ano na, boto kung katikista ka? Hay, man, siguro, kung ano-ano naman ang imo ginabuhat to. Base kung ga kwan ka. Base kung ga pa abit-abit ka nga sa pakon kagid permis ang pare.
Ga,
Ay, bo, hindi bala nagambala ko sa imo nga untaton mo ng simba-simba ngayon na. Iway ni hindi man nagkahatag si mo bugas na.
oh, ga, kakwan. Katekista ako, ga. Kabalo ka gid kung anong obligasyon ko sa simbahan.
May sweldo ka na, haw? Ay nano ka man niya imo man. Hoy, hoy, tandaan mo niya ha. Kung hindi ka na maghalin sa simbahan, magbulagay lang taga duwa.
Ga! Father,
Oh, ano balay na, sister?
kabudlay sang sitwasyon ko, Father. Ang bana ko, perte kay imunan. Kag ikaw iya ginapangimunan, Father.
Uy, kuan, eh, hindi ka magkabalaka kung makatiyempo ako. Eh, kadtuon ko siya sa inyo. Istoryahon ko si Brad. Mas nami pagid kung dalon mo siya sa simbahan. Para maintindihan niya, magliminister siya. O hindi gani, mag-entra siya sa choir para nga maintindihan niya kung anong lakat sa aton nga apostolado. Ha? Sister, mga pagtilaw lang gid na.
Mga pagtilaw lang ina nga kaya mo. Pangayo lang bulig sa taas. Hindi ka gid magkalipat sa iya, ha?
Father.
Hey, hey, ambot pre.
Be, pre, inano ka man imo ya, pre man, pasalamat ka pa ganing ang asawa mo ara sa simbahan. Wala sa ga sugal, wala ga inom, wala ga kung ano da nga mga pasaway na sang ginahimo sang iban gani nga mga asawa.
Hey, hindi gid ya pre. Hey, eh, may relasyon ginaya sila sang pare, pre.
Be, eh, alo, eh, sobra ka naman pare Tibor, hindi ka magamuna pre. Gabaan ka sang pare, pre.
Ano? Ako pang gabaan? Hey, hindi ginaya maayo, pre. Tandaan mo na. Gapangimon gid ko sa pare kag sa asawa ko. Kung hindi man sa pare, basi sa mga minister da eh.
Be, pare Tibor.
Ay, harin ako sa simbahan. Ba, hindi! Ang asawa ko, ara sa kumbinto. Kag nagapanyaga sila, upod ang pare. Bu, bu, karon ka lang sa balay. Karon ka lang sa balay! Hoy, hoy, ikaw, ikaw, ha?
Aga.
Nagano ka dito? Nga dito ka nanyaga upod sa pare!
Aga, gindapal mo ako.
Ha? Hindi bala naghambal ako sa imo? Untat ka sa simbahan, ha? Maguntat ka sa simbahan. Kay kung hindi, mabulagay kita, mabulagay kita.
Ga!
Ay, wala ginaguntat ang asawa ko sa pag-simba. Ay, ato naman siguro sa pare. Hala ka upod-upod sa bukid, hala ka upod-upod kung ano nga mga seminar, way man sa dito sweldo. Hindi gini amo ginahimo sang asawa ko. May relasyon gini sila sang pare ngina.
Tagbalay. Tagbalay, may tao da?
Ba, eh, hindi. Eh, ara ang pare. Eh, mailis ko. Eh, mailis ko. Eh, guwaon kong pare.
Hoy, Father, mayong aga.
Ay, mayong aga, Brad. Eh, pwede ka sulod?
Ay, pwede, Father. Pungko, Father.
Salamat, Brad. <clears throat> Ay, nagkadto ko di sa imo bala kay si sister, ang imong asawa.
Ano, Father, ang ginapanugid siya sa imo? Ay, kabutigon sina nga klase, babaye.
Wala man ah. Ang iya lang, para mabalaan mo lang kung anong trabaho ya sa simbahan. Kabalo ka, Brad, katikista ang asawa mo. Kadamo sang ginahimo ya sa simbahan. Gaseminar siya Bulonyagan, Kalaslon, kaga iban-iban pa da kung anong mga gaupod-upod siya sa amon sa misa sa area.
Father! May sweldo man ah!
Ha? Akakwan, Brad. Voluntaryo ina niya para magserbisyo sa Ginoo.
Huh! Di hindi na gani siya di ka himo sa panimalay di. Ay! Magdomingo! Magwasa di sa aga alas 4. Puli sa kung ano naman oras eh. Do halos tanan nara na sa simbahan ang yation.
Brad?
Oh, Father! Eh, hindi pwede nga lain naman yung mga tao pa si minaron mo dahaw. Kag imo da nga, kung ano na hindi kay nga asawa ko, gid.
Brad, kalipay sang asawa mo mang serbisyo sa Ginoo.
Gabay pa, Father. Gabay pa Ginoo ang ginaserbisyuhan. Kag hindi ang tao.
Ba, Brad?
Nakita ko naman ang asawa ko. Ato naman siya sa pare. Ay, nagabitbit naman sang... Ay, ano tong ginabitbit siya man eh, nang ginakwanan magmisa. Ay, hambot! Galain ginipamatsyag ko ya! Gapangimon gid ko!
Eh, nano, abi kay hagaron ka sang asawa mo sa simbahan, hindi ka man mag-upod.
Ay, hindi ko ah! Hala, simba-simba nga makasala man gyapon ta!
Be, pare Tibor, oy pare, liminister ko da sa simbahan.
Kabuot siyang pare, bala. Kang asawa mo, wala man da sa may ginahimo nga hindi amo.
Nga mapakita sila kung anong ginahimo nila, oh.
Be, Pare Tibor.
Pila man lang gina maglagaw sila man.
Ay, wala na sila galagaw. Ah, gaupod na kami. Kami na damo kami may choir. May nano na lang nga gaupdanay kami tos bukid gamisa.
Hay, ambot sa inyo. Hindi ko mamatay sa inyo. Apinan nyo perming asawa ko.
Be, Pare Tibor.
Pre. Pre.
Eh, pre.
May pangabay ko tani sa imo, pre.
Eh, ano na, pre, aw?
Mabayad ko, pre.
Be, he, mabayad ka sa ano?
Ipapatay kong pare, pre.
Ba, eh, ano, pre?
Ooy, eh, magabaan ta na, pre. Gaba man. Hindi na, pre, ah. Eh, te kung hindi ka, pre, eh, mabayad lang ko, pangitay lang ko, kwan, pre. Nang gunman, bla, pre. Ipatiro kong pare, ah.
Be, Pare Tibor. Eh, be, pre, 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 pre. Pre, pilang budget mo na, pre, aw?
Ah, pilang budget, pre, oh?
Eh, kuwan na. Eh, 100,000, pre.
Uy, 100,000?
Oo, pre. Eh, hindi ka magkabalaka, pre. Way ka diya sa labton, pre. Eh, ako yang bahala. Ako mangita sang gunman, pre. Kag hindi ka kilala sang gunman, ah. Eh, basta, pre. Eh, gai lang ko 50 mil, anay. Kag pagkatapos ang mapatay ng pare, another 50 mil.
Eh, oh, sige, pre. Madawn ako sa imo 50 mil, pre. Eh, para mapatay ng pare, pre. Para maglinong na ko, pre.
Be, Pare Tibor.
Ay, pare. Daw duwa na ka semana, pre. Daw way gyapon na patay ang pare, pre, oh.
Eh, pre, pre. Hindi bala siling ko simo, pre, nga ako nang bahala. Hindi ka kilala sang killer. Hindi ka na daya mag, kwan, pre. Hindi ka na magproblema, pre.
Ah, hindi na ko ya makahulat, pre. Ako mismo mapatay sa pare, pre.
Be, Pare Tibor! Eh, hindi na, pre. Nakasugo na ko to. Eh, hindi ka na da maghilabot.
Hindi, pre. Kadugay sa inyo. Ako na mapatay sa pare.
Be, Pare Tibor!
Ari na ako sa simbahan. Ba, wala diri ang pare. Wala ang iya nga salakyan.
Eh, ba, daw kalinong gid sang simbahan, masulod ako sa sakristi. Ari na ako sa sakristi. Ba, isuksok kong sutana nga ini. Nan, isuksok kong sutana nga ini. Kag magsulod ako sa ginakumpisaran. Didto ako, kabalo ako, nga dugay-dugay ang asawa ko maabot didto. Mabalaan ko gid ni kung nagahimo sila sang malain. Masulod na ako sa kumpisaran. Masulod na ako didto. Hari na ako. Ba, hindi. May nagapadulong diri ah. Ang asawa ko ina.
Father, bendisyon niya ako kay nakasala ako.
Ano ba lang sala mo?
Father, akig na gid ako sa bana ko. Bisan wala ako sang ginahimo. Kag wala man ka sang may ginahimo. Nagapangimon siya sa akon. Palangga ko siya, Father. Palangga ko ang bana ko.
Ba, uy, Diyos ko, nakasala ko. Eh, hindi gali mo ang kinapaminsar ko.
Father, mahalin na lang ako sa simbahan para sa kalinungan namon. Patawara ako, Father, ha? Para maglinong ng tanan. Mahalin na lang ako sa simbahan.
Ga!
Ga!
Ga! Ga, sorry, gid ga! Kalain kali sang ginimo ko sa imo, ga. Nagapangimon ako nga wala sa lugar. Pagka nakasala gid ako sa Ginoo, ga. Gapangimon ako sa pare, wala man siya sagsala.
Ga! Ga! Palangga ko ikaw.
Hindi ka na magaling sa simbahan, ga. Mangayo ako patawad sa Ginoo. Mangumpisar ko sa pare, ga.
Father!
Oh.
Sino ka? Akong ginsugo agod magpatay sa imo. Oh, ha, hindi ako si Father. Hindi ako si Father.
Hindi na magbutig, Father.
Ako ang ginsugo para patyon ka.
Ay, hindi siya si Father.
Hindi. Halin, Mrs. Pahigad. Adios, Father. Hindi! Ah!
Mga kabyanan, diri natapos ang amon kasaysayan, diri sa amon palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hel, sa kasaysayan, Sutana.